Inawag na fake news ng kapo ni dating congressman Arnolfo Tevez Jr. Ang pahayat ng Justice Department na ibinasura na ng Timor Leste ang apela laban sa extradition sa dating kongresista. Ayon kay Attorney Ferdinand Tupaso, abogado ni Tevez, ang inilabas ng Timor Leste ay stay order at hindi pagbasura sa kanilang apela. Pinag-aaralan din ang kapo ni Tevez na dumulog sa United Nations Commission on Human Rights para ba imbestigahan ang umano'y paglabag sa karapatan niya. Iginiit ni Topaso na napilitan lang na umalis ng bansa ang kanyang kliyente para baka iwas sa political persecution. Nauna rito, sinabi ng DOJ na malapit nang maiuwi ng bansa si Tevez dahil gugulong na ang extradition process baka ang madenay ang kanyang apela kontra rito. Dagdag ng DOJ, malaki ang posibilidad na masibulan ang extradition process pagkatapos ng pagbisita ni Pope Francis sa Tibor Lese September 9 hanggang 11.